Ayan, hi guys. Welcome back again sa aking YouTube channel. Ayan, nandito kami ngayon guys sa labas. Uh, malapit sa sakayan. <laughs> Namasyal kami ng aking kaibigan. Ayan, napakaganda po ng paligid. Ayan, nag-umpisa na po ang mga nag-change ang kulay ng mga dahon. Tingnan nyo guys, papakita ko sa inyo. Kasama ko aking kaibigan. Ayan yung kabuuan. Ayan, ang ganda tingnan pag autumn na. Nahuhulog na ang mga dahon. Ayan. Ganda. Yellow na ang kulay. Ganda tingnan talaga guys ng mga dahon. Nahuhulog na kasi malamig na. Ayan. Autumn na kasi dito sa Belgium. Ayan. Napakaganda tingnan. Ayan, yung kaibigan ko doon, nagpa-picture din siya. <laughs> Ayan, ipapakita ko sa inyo hanggang doon. Ayan, may statue doon. May statue din na pini. May estatwa. Ayan yung sakayan, malapit lang guys, oh. Malapit lang ang sakayan dito. Ayan. Ang ganda tingnan. Ayan, may statue doon. Titingnan natin kung anong statue yan. Ayan yung mga ganda dito na area. <laughs> Ayan, may Jose de San Martin. Ah? Statue dahil ni Jose de San Martin. nineteen seventy-eight na eh, seventeen seventy-eight, eighteen fifty. Ayan. Yung statue.
Ayan. Pinapakita ko lang sa inyo guys at pupunta na naman kami sa ibang area. Papakita ko rin sa inyo. Napakaganda talaga tingnan. <laughs> Yung aking kaibigan nag, naglalakad.
Hi!
<laughs> Sa sinapini.
This is Belgium.
Ganda talaga oh.
Ganda ng dahon. Nag-orange na. Oh, look, look, oh. Wala yan sa atin.
Wow. <laughs>
Dito lang sa Belgium.
Ganda oh.
Wow.
Picturean ta ka diha dapit na pina. Ayaw pagkuan na kay naisakyanan.
Hi.
Okay.
Oh, nakita na ninyo il.
Ipapakita namin sa ibang area mamaya.
Mamaya eh, sa iba naman kami pupunta.
Papakita namin area. Yan ang sasakyan dito sa Belgium oh. Yan pa mahaba siya train, parang train. <laughs> Ayan. Ganda dito eh. Iba talaga ang view. Ayan. Yan ang train dito. Tram. Tinatawag nilang tram. Ayan. Pupunta na naman kami sa ibang area. Sasakay kami ng tram. Patayin. Ayan guys, napakaganda ng kahoy. <laughs> Nahulog na lahat ang mga dahon. Pero na, napakaganda pa rin tingnan. Ayan, nahuhulog na lahat. Namasyal lang kami ng aking kaibigan. <laughs> Ayan. Ayan. Ganda. Ayan, daming dahon na nahulog, oh. Ayan. Kasi malamig na, kaya nahuhulog na ang mga dahon. Ganda talaga dito, naka-uniform ang mga pagtanim nila ba ng mga kahoy. Talagang sinasadya nila pagtanim sa gilid ng road. Ayan, ganda tingnan pag winter.
Ayan. Kukuha na naman kami ng bus guys. Kasi kung saan namin makita yung magandang view. Ayan, hihinto kami. <laughs> Ayan, antabayanan nyo na lang guys yung susunod. Sa ibang area na naman kami. Ayan guys, nandito kami ngayon sa museum. African Museum. Ayan, papakita ko sa inyo. Ito ang gate. Ganda ng gate. Ito ang African Museum. Pero di kami papasok sa loob ng museum. Dito lang kami sa park mag-ikot-ikot. <laughs> Baka may entrance. Mahal siguro ang entrance ba? <laughs> Sapat na sa amin itong makita ang park. Malapit lang pala sa sakayan. Pero ang ganda. Ikot-ikot lang kami guys kasi holiday ngayon, November one. Kaya walang trabaho. Ah, ganda rin pala. African Museum. Karna. Dito no, nindot na pini siguro no? Dito.
Ayo dili.
Ah? Nindot? Murag nindot man dito. Asa dapit pwede ta nindot landscape dito.
Ha? Ano nga di ba? Di na mo
Unsa? Tuwa man dito tanan mga tao.
Liter ka ka ano museum.
Africa Musée.
Mm. Diha lang sa imo no.
Ah.
Ayan guys, nandito kami sa ibang area ng museum. Sa labas lang kami, hindi kami papasok. Ayan. Bababa kami. <laughs> Ayan, parang may tubig o lake. Parang lake. Ang ganda ng landscape dito. Ganda mamasyal. Diha lang ka. Mapawaw ka sa ganda. Ang ganda ng museum pala sa Africa. African Museum. Wow, ang ganda. Mapawaw ka. Ang ganda ng pagka-construct, oh. Ang ganda. Ayan na. Tapos may pool. Napakalinis. Napakalinis. Ang ganda ng landscape, oh. Parang pool. Napakalinis. Wow. Ang ganda. Ayan. Napakalaking ano dito, guys. Napakalaking lugar. Ngayon lang ako nakarating dito. Sa thirty years kong tumira dito sa Belgium. Ngayon ako nakarating dito sa museum na ito. <laughs> Ayan. Dito ako puntahan. Sa harap para makita nyo ang harapan ng museum. Pababa ako. Wow. Ayan.
Ayan, napakaganda. Ayan yung kaibigan ko nandun. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang. Abangan ang part two ng aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Thank you for watching. Bye bye.